Ito ay noong mga five forty-four to four twenty-one B C sa lupain ng Nephi. Itinatwa ni Serem ang Kristo at humingi siya ng palatandaan mula sa Diyos. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Mga kapatid, pakinggan niyo ang katotohanan sa aking mga salita. Huwag kayong maniwala sa doktrina ni Cristo. Meron na tayong batas ni Moises at hindi na natin kailangan ng iba.
Hindi totoo ang sinasabi mo.
Ipinapahayag ko sa inyo, hindi magkakaroon ng Kristo.
Ang doktrina ni Cristo ang tamang landas sa Diyos.
Mali siya. Hindi ako sang-ayon sa kanya.
Kalapastanganan, walang may alam ng mga bagay na darating.
Jacob!
Kapatid na Jacob, naghahanap nga ako ng pagkakataong makausap ka. Sapagkat narinig ko at alam ko rin na abala kang nangangaral ng tinatawag mong ebanghelyo o ang doktrina ni Cristo. Inilihis mo ang marami sa mga taong ito kaya't iniligaw nila ang tamang landas ng Diyos at hindi sinusunod ang batas ni Moises na siyang tamang landas. At pinalitan ito ng pagsamba sa isang nilikha na sinasabi mong darating ilang daang taon mula ngayon. Ako, si Serem, ay ipinahahayag sa iyo na ito'y kalapastanganan. Walang taong nakakaalam ng gayong mga bagay sapagkat hindi niya masasabi ang mga bagay na darating.
Itinatatwa mo ba ang Kristo na paparito?
Kung magkakaroon ng isang Kristo, hindi ko siya itatatwa. Subalit alam kong walang Kristo, ni nagkaroon na, ni kailanman ay maaaring magkaroon.
Naniniwala ka ba sa banal na kasulatan?
Oo.
Kung gayon, hindi mo ito nauunawaan sapagkat tunay na nagpapatotoo ito kay Kristo. Walang propeta ang nagsulat ni nagpropesiya maliban sa nangusap sila hinggil kay Kristo, at hindi lamang ito.
Ipinaalam sa akin ito, sapagkat narinig at nakita ko. At ipinaalam din ito sa akin sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kaya nga, nalalaman ko na kung walang pagbabayad salang gagawin, maliligaw ang buong sangkatauhan.
Isang palatandaan. Hmm? Magpakita ka ng isang palatandaan ng kapangyarihang ito ng Espiritu Santo, na kung alin ay marami kang nalalaman.
Sino ako upang tuksuhin ang Diyos na magpakita ng palatandaan sa isang bagay na nalalaman mong totoo? Itatatwa mo ito dahil ikaw ay sa Diablo. Gayunpaman, hindi ako ang masusunod, subalit kung parurusahan ka ng Diyos, iyaon ang palatandaan na mayroon siyang kapangyarihan sa langit at lupa. At gayon din na darating si Kristo. Ang Panginoon ang masusunod, hindi ako.
Ano nangyari sa kanya?
Tipunin ang mga tao bukas, sapagkat mamamatay na ako. Nais kong magsalita sa kanila bago ako mamatay. Tabi, tabi. Ako ay nalinlang ng Diablo. Nakagawa ako ng walang kapatawarang pagkakasala. Nagsinungaling ako sa Diyos. Itinatwa ko ang Kristo. Sinabing naniniwala ako sa kasulatan na nagpatotoo sa Kanya.
Dahil nagsinungaling ako sa Diyos, natatakot ako na maging kakilakilabot ako. Nagtatapat ako sa Diyos.
Ang kapangyarihan ng Diyos ay bumaba sa aking mga tao, at ang kapayapaan at pag-ibig sa Diyos ay nanumbalik, at sinaliksik nila ang banal na kasulatan at hindi na pinakinggan ang masamang taong ito.